Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad ng patalinghaga, "Maaari bang maging tagaakay ng bulag ang isa ring bulag? Kapwa sila mahuhulog sa hukay kapag ginawa ang gayon. Walang alagad na higit sa kanyang guro. Ngunit kapag lubusang naturuan, siya ay magiging katulad ng guro. Ang tinitingnan mo'y ang puwing ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang tahilan sa iyong mata. Paano mo masasabi sa iyong kapatid, 'Kapatid, bayaan mong alisin ko ang iyong puwing,' gayong hindi mo nakikita ang tahilan na sa iyong mata? Mapagpaimbabaw! Alisin mo muna ang tahilan sa iyong mata at makakikita kang mabuti. Sa gayo'y maaalis mo ang puwing ng iyong kapatid. Walang mabuting punong kahoy na namumunga ng masama, at walang masamang punong kahoy na namumunga ng mabuti. Nakikilala ang bawat punong kahoy sa pamagitan ng kanyang bunga, sapagkat hindi nakapipitas ng igos sa puno ng aroma, at di rin nakapipitas ng ubas sa puno ng dawag. Ang mabuting tao ay nakapagdudulot ng mabuti sapagkat tigib ng kabutihan ang kanyang puso. Ang masamang tao ay nakapagdudulot ng masama sapagkat puno ng kasamaan ang kanyang puso. Sapagkat kung ano ang bukang bibig, siyang laman ng dibdib. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Nanalamin ka na ba? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikawalong linggo sa karaniwang panahon. Ngayong linggo, inaanyayahan tayo na tingnan ang ating mga sarili bago tayo tumingin sa iba. May mga taong mahilig maglabas ng puna o komento laban sa iba. Madalas ang mga ito ay nagsasabi ng kamalian, kakulangan at kapangitan ng iba. Subalit, madalas din ang mga ito ay ayaw titingnan at ayaw mapupuna ang kanyang mga sariling mga kamalian, kakulangan at kapangitan. Magandang sinabi ni Jesus sa ating Ebanghelyo. Bago mo tanggalin ang dumi sa mata ng iyong kapwa, ay dapat tanggalin muna ang dumi sa iyong mga mata. Bago mo pansinin ang mga kapintasan ng iba, ay dapat pansinin at ayusin mo muna ang iyong sarili, lalo na ang iyong mga sariling kapintasan. Bago natin iwasto ang iba, iwasto muna natin ang ating mga sarili. Maaari kasing mas matindi pa tayo kaysa sa taong sinasabihan natin. Minsan, kung anong kapintasan ng iba ay siyang nagiging kapintasan natin. Sabi nga nila, ang magnanakaw ay galit sa kapwa magnanakaw. May mga pumupuna sa pagiging sinungaling ng iba, marahil isa rin siyang sinungaling. May mga taong galit sa kurap, maaaring siya rin ay isa lang, ay isa ring kurap. Harinawa sa patuloy na paglalakbay natin sa ating buhay pananampalataya, matuto tayong iwasto ang ating mga sariling kamalian, kakulangan at kapangitan bago natin banggitin at iwasto ang iba. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, tulungan po kaming tignan at itama ang mga bagay na hindi maganda sa amin bago namin punahin ang iba. Tulungan mo po kaming maiwasto ang aming mga sariling kakulangan, kamalingan at kapangitan. Amen.